Ito na ang isang hindi mo dapat ginagawa, pangkin, kapag bumibili ka ng crypto or nagtitrade ka ng crypto. Kapag bumibili ka ng crypto mo, especially kapag wala ka namang planong i-trade siya ng buy and sell. So kung gusto mo lang mag-hold lang ng crypto or mag-collect lang ng mga coins, tapos aantayin mo na tumaas in the future, dapat hindi mo siya kinikip sa mga exchanges. Because exchanges can be vulnerable sa mga attacks, sa mga hacks. Bigyan ng example, nangyari last year or last 2 years, top 2, top 3 siya na exchange. Nagka-leche-leche, na-bankrupt sila. Although syempre, bihira lang ito mangyari. Syempre, kung well-established and reliable naman talaga yung exchanges, it's unlikely to happen, but again, it's not inevitable. Ito ba, naalala ko, yung isang exchange last year na I don't know what happened to them. Hindi ko sila naging official partner. I don't wanna say anything bad, pero isa ako dun sa maaga pa lang pinapa-out ko na kayo dun sa exchange na yon. So, dun sa mga nakinig, good job. So, the last time I checked, hindi na maka-withdraw yung mga tao doon because ang ginawa ng exchange is ginawa nilang $999 yung withdrawal fee. So, kung meron kang $1,000, imagine $1 na lang ang mapupull out mo, 999 yung mababawas as transaction fee. So yun, those are the things na pwede mangyari sa isang exchange. That's why hindi advisable mag-keep ng holdings mo sa isang exchange. Maglagay ka lang sa exchange ng pang-trade mo lang, pero the rest ng holdings mo is dapat kinikip mo sa crypto wallet or Web3 wallet. Kung hindi mo pa kaya bumili ng hardware wallet, is pinakamagandang option is put it on a Web3 wallet or cold wallet kung tawagin. One wallet that you should check out is yung BitGet wallet. Yan, so this is BitGet wallet. Web3 trading starts here. And Web3 wallets, pangkin, are safer because wala actually dito sa wallet mo yung pera mo. Itong wallet na to is gateway lang ng funds mo to the blockchain. Yung pera mo nakalagay or nakalagak sa blockchain mismo at hindi hawak ni BitGet. So kahit mawala si BitGet, hindi mo mawala yung funds mo. As long as you keep your seed phrase and passwords private, eh walang mangyayari sa funds mo. Yan, this is their interface. Dito actually, pwede ka na rin rekta bumili ng mga tokens dyan. Pwede ka na rin mag-trade, mag-swap. Yan, Discover tab, check nyo na lang. And syempre, itong wallet tab, meron dyan send and receive. Pwede ka na mag-stake and pwede ka rin, again, bumili ng cryptos directly from this wallet. So, pangayon kung naghahanap ka ng wallet, again, check mo to. It's available sa Android at App Store. Dati siyang BitKeep. Right? So, if may question ka pa, pangkin, let me know sa comment section. At kung hindi ka pa nag-follow, follow mo na ako.